Aries, ang Aries sa mga pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay magpapakita ng maaruga at masuyong ugali, lalo na sa pamilya. Mas pinahahalagahan mo ang positibong enerhiya kaya't iiwasan mo ang mga usapang may halong galit o pagmumura, maging sa tahanan o trabaho. Mayroon kang pag-iingat sa paggastos, hindi ka padalos-dalos, at tinitiyak mong bawat sentimo ay mapupunta sa tamang layunin. Sa trabaho, ipinapakita mo ang mahinahong pag-uugali at matalinong pananaw, kaya't hindi ka basta magpapadala sa mga impulsibong aksyon. Sa aspeto ng pagmamahalan, malambing ka at laging bukas sa pagpapakita ng tunay na damdamin. Sa kabuuan, ang araw na ito ay hinihimok kang maging maingat sa mga desisyon at patuloy na lumikha ng balanse sa iyong mga gawain at relasyon. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus sa mga pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay nagpapamalas ng mahabang pasensya, kapwa sa tahanan at sa trabaho, upang mapanatili ang katahimikan at kaginhawaan. Ang iyong masiglang kilos ay magdadala ng positibong resulta sa paghahanap ng pera, ngunit mag-iingat ka sa biglaang desisyon na maaaring magdulot ng bad energy. Hindi ka basta gagawa ng mga aksyon na ikasasama ng kalooban ng iba, at laging handang tumulong sa pamilya lalo na kapag may ekstrang pera. Sa aspeto ng pagmamahalan, ikaw ay malambing at hindi naiisip ang pagseselos. Sa halip, lagi mong pinaniniwalaan ang mga sinasabi ng iyong minamahal. Ang iyong kakayahang manatiling kalmado ay magbibigay ng lakas sa iyo upang harapin ang anumang hamon ng araw. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini sa mga pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng maalaga at mapanuring pag-uugali. Sa loob ng tahanan, may kakayahan kang tugunan ang mga pangangailangan ng pamilya at siguraduhin na maayos ang lahat ng bagay bago gumawa ng desisyon. Hindi ka basta-basta magdedesisyon ng hindi muna kumukonsulta o nag-iisip ng maayos, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa pera o trabaho.
Maingat ka sa pakikipag-usap at may mata para sa detalye, kaya't ayaw mo ng mga usapan tungkol sa utang. Sa trabaho, ipinapakita mo ang maunawang ugali na nagreresulta sa pagiging produktibo, matipid ka sa pera at inuuna ang kapakanan ng pamilya. Sa aspeto ng pag-ibig, ikaw ay malambing at matalino sa mga hakbang ng buhay. Laging inaalala ang kapakanan ng mga mahal sa buhay, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer sa mga pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay magpapakita ng mahabang pasensya, lalo na sa mga sitwasyon kung saan may inis o pagkadismaya. Pipiliin mong umiwas sa mga negatibong tao o sa mga sitwasyong may halong kunwaring damdamin upang makaiwas sa gulo at stress. Sa aspeto ng pera, hindi ka magpapahiram ng pera upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, tinitiyak mo na magiging maayos ang lahat bago kumilos at laging inuuna ang kalusugan at kapakanan ng pamilya. Sa pag-ibig, ikaw ay puno ng tiwala at hindi iniisip ang pagseselos. Palaging ipinapakita ang pagmamahal sa iyong minamahal, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo sa mga pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay tahimik at masinop sa trabaho. Nais mo ang isang araw na puno ng produktibo at kalinisan sa gawain. May mapanuri kang mata at malalim na pag-iisip, kaya't nakakaiwas ka sa mga biglaang suliranin. Sa tahanan, maalaga ka sa mga bagay na may kinalaman sa kalusugan at pagkain, tinitiyak mong nasa maayos na kalagayan ang bawat isa. Masipag ka sa trabaho at maingat sa mga hakbang upang makaiwas sa anumang problema. Hindi ka masyadong interesado sa mga usapan tungkol sa pera at suhulan, at sa halip, focus ka sa iyong mga responsibilidad. Sa pag-ibig, malambing ka at hindi mo iniisip ang pagseselos, palaging nakatuon sa pagpapakita ng tunay na pagmamahal, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo sa mga pahiwatig ng kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng disiplina at kasipagan, lalo na sa aspeto ng hanap buhay.
Nais mong laging nasa tamang oras at may malinaw na direksyon sa lahat ng ginagawa. Iwas ka sa mga usapang paligoy-ligoy at mas pipiliin mong magtrabaho kaysa makisali sa mga walang kabuluhang usapan. May kakayahan kang mag-impok at maingat sa paghawak ng pera, at laging inuuna ang pangangailangan ng mga mahal sa buhay. Sa tahanan, naniniwala ka na ang kasiyahan ay nagmumula sa pagkakaroon ng malusog na katawan, kaya't lagi mong inuuna ang kalusugan ng pamilya. Sa pag-ibig, ikaw ay puno ng tiwala at hindi madaling magselos, palaging pinaniniwalaan ang mga sinasabi ng iyong minamahal, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra ay may likas na kasipagan at maingat na ugali ngayong araw. Mapanuri ang kanyang mga mata at isipan, laging sinisiguro na bawat hakbang sa trabaho ay maayos at tama. Hindi siya basta nagpapasilaw sa kinang ng pera, lalo na sa mga usapang may kinalaman sa pag-utang. Mas inuuna niyang magbigay ng kasiyahan at kapanatagan sa kanyang pamilya kaysa makipagdeal sa mga pinansyal na bagay. Tahimik ngunit matapang, kaya't handa siyang ipagtanggol ang kanyang mga mahal sa buhay kung kinakailangan. Sa bawat gawain, siya'y nag-iingat upang maiwasan ang anumang problema. Sa usaping pagmamahalan, hindi siya madaling magselos, at palaging nag-aalaga sa kalusugan at kapakanan ng kanyang pamilya. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Scorpio. Ang Scorpio ay may disiplina at pagpaplano sa lahat ng bagay, lalo na sa trabaho. Hindi siya gumagawa ng desisyon ng walang malinaw na plano, kaya't laging maayos at positibo ang takbo ng mga bagay-bagay sa tahanan. Siya ay nagbibigay ng saya at kasiyahan sa kanyang pamilya, lumikha ng isang masayang kapaligiran, matapat siya sa kanyang mga responsibilidad at hindi basta-basta nagpapadala sa mga pakiusap, lalo na kung ito'y labag sa kanyang prinsipyo. May kabaitan ngunit ayaw niyang kausap ang mga may kayabangan. Sa trabaho, ang kanyang tiyaga at mapanuring isipan ay nagsisiguro na lagi siyang nasa tamang direksyon. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Sagittarius. Ang Sagittarius ay mapanuri at masinop sa trabaho ngayong araw. Kung may gagawing proyekto, siguradong tapos ito ng maayos dahil nais niyang magtrabaho ng nag-iisa para mas makapag-focus.
Sa pinansyal na aspeto, hindi siya agad nagpapautang at inuuna ang kapakanan ng kanyang pamilya. Mayroong siyang maselang ugali, ayaw niyang naabala o nasasangkot sa mahahabang usapan, palaging nag-aalaga sa kalusugan at pagkain ng pamilya, mas pinapahalagahan ang kaayusan sa kanilang tahanan kaysa sa iba pang bagay. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Capricorn. Ang Capricorn ay may mapanuring ugali lalo na sa mga usapan. Kapag nangako, ginagawa niya ito dahil ayaw niyang mapintasan ng iba. Sa trabaho, mas gusto niyang magtrabaho ng mag-isa upang mas mapabilis at masinop ang kanyang mga gawain. Tahimik siya ngunit mabilis mainip, kaya't ayaw niyang maghintay ng matagal. Sa usaping pera, inuuna niyang mabigyan ng pangangailangan ang kanyang pamilya bago magpautang sa iba. Sa relasyon, wala sa isip niya ang magselos, laging may tiwala sa minamahal at hindi agad nagpapaapekto sa mga chismis. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Aquarius. Ang Aquarius ay masinop at mapanuri ngayong araw, lalo na pagdating sa mga bagong pagkakakitaan. Ayaw niyang makisali sa anumang kalokohan o panlalamang, kaya't pinipili niyang gumawa ng tama para sa kapakanan ng pamilya. Kapag nangako siya, gagawin niya ito ng walang pag-aalinlangan, sapagkat nais niyang laging masaya at mapayapa ang kanilang tahanan. Sa trabaho, disiplinado siya at masipag, hindi mahilig sa mga usapang mababaw o may berdeng tema. Sa pag-ibig, hindi siya madaling magselos, puno ng tiwala sa minamahal. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Pisces. Ang Pisces ay likas na maunawain at madisiplina sa mga gawain ngayong araw. Nais niyang panatilihing maayos at tahimik ang kanyang buhay, kaya't iniiwasan niya ang mga usapang may lihim, lalo na kung tungkol ito sa pera. Masinop siya at hindi basta-basta nagpapautang. Sa trabaho, masipag at maingat siyang nagtatrabaho upang tapusin ang kanyang mga gawain sa tamang oras. Kapag nangako siya, tinutupad niya ito, sapagkat ayaw niyang mapahiya sa kanyang mga kausap. Sa pag-ibig, siya'y malambing at laging nakatuon sa kasiyahan ng kanyang minamahal. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw.